For today's video, ako nga ay magbebenta ng Toyota Wigo. Nabili ko siya noong 2023. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang process sa pagbebenta ng kotse. Actually, first time ko lang magbenta ng car. And that is my personal car. Gusto ko sana siyang i-register sa Grab or InDrive, kaso hindi daw po pwede ang Wigo. So I decided na ibenta na lang kasi hindi ko din nagagamit dahil nagkaroon nga ako ng anxiety attack and hindi pa pwedeng mag-drive. So hopefully soon, maayos din. At for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ang process sa pagbebenta ng kotse na second hand. And ito yung key, ini-meet up ko na yung buyer sa baba. Right now, ipapakita ko sa inyo kung ano ang process. Watch this video and stay tuned. Ito pala yung buyer ko. Actually, pinost ko lang sa marketplace and on that day may nag-inquire agad. At ito nga, papunta kami sa BPI Bank. Walking distance lang dito kung saan ako nakatira. At ayan, kumuha na nga ako ng number para makapagbayad na si kuya. Dala-dala nga niya yung pera, binulsa lang niya yung 430,000. After namin sa bangko, papunta kami sa Makati City Hall. Nauna muna yung bayad para i-process naman yung deed of sale. Maganda pala na hindi open deed of sale yung gagawin natin para at least safe just in case may accident yung next buyer is hindi ka na liable kasi naka-close na, meaning whatever happen, yung next buyer na nung kotse ang liable. So ito nga, nakarating na kami sa Notary Republic para ipa-notarize yung deeds of sale. Hiningan lang ng ORCR, valid ID, at binigyan din kami ng copy. At kinuhanan ko rin nga ng vlog yung pagbebenta ko ng kotse para at least meron talaga akong proof na binenta ko na siya. That's it for today's vlog. Thanks for always watching. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube. See you from my next vlog.